Yeah, it's our time to shine. Yo, that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top.
Basta ito lang ang masasabi ko sa'yo. Sa susunod na may mangyari uling ganito, huwag kang magugulat kung hindi na kita pasasalamatan. Kaya naman kapag may nangyari at nagkataon na ako naman ang kailangan umalalay sa'yo, hindi mo na rin ako kailangan pasalamatan. Natural lang na magtulungan ng magkaibigan, hindi ba? Mula ngayon siguradong marami tayong mararanasang sitwasyon na kakailanganin natin magtulungan. Hindi malaking bagay na suportahan natin isa't isa. Bakit pa tayo naging magkaibigan? Ang corny naman kung magpapasalamat tayo sa bawat maliit na bagay. Hindi yun cool.
Yeah, it's our time to shine. Yo, that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top.